So ngayong araw guys, dumating na nga pala yung in-order kong monitor. Nagbasa lang ako ng buhok at papunta na ako sa computer shop. Habang paalis nga ako ay may nakita nga pala ako dito naglilinis ng kuko. Sakto nga rin pala guys dahil pwede na nga rin pala magtanim dito. Kaya swerte ko dahil nabudol ako. Kakapagupit ko nga lang pala dito sa kamay ko kaya paa muna yung pinalinis ko. Hindi ko na nga pala ito ginugupitan kasi kapag ako nga pala nagugupit ang pangit ng tubo. Mura lang naman kaya mas maganda na to kaysa sa akin. Pagkatapos ko nga pala guys ay diretso na ako sa computer shop kasi meron nga pala nasirang monitor dito. Mga awas na nga pala yung mga bata kaya marami nga pala naglalaro ngayon. Ako na nga pala yung magbabantay dito kaya makakauwi na rin si mama. So yung sirang monitor nga pala guys, ito nga palang sa server. Alam ko L C D burn to. Pero hindi ko alam guys kung ano yung nangyayari dito. Bigla na lang kasi nagkaganyan at hindi na mabasa yung mga letra. Ang mahal pa naman ng bill ko dito kasi nga branded. Pero mas madali pala to masira kaysa sa local. Na-troubleshoot ko na rin to guys pero ganun pa rin. Kaya ito yung reason kung ba't nga pala ako bumili ng monitor. Nahihirapan na rin kasi kami magbasa dito lalo na si mama. Kasi yung mga letter hindi na masyadong visible. Kaya kapag may naglo-load nga pala at nag-extend, nahihirapan kami makita yung pangalan. So ito nga palang binili ko monitor guys ay Acer at two thousand pesos lang. Pero yung maganda dito, one hundred refresh rate at I P S. Kung alam ko lang guys, ito na lang yung ginamit ko monitor sa mga client. Mas mura kasi to guys ng six hundred. Pero yung mga monitor ko nga pala sa client guys ay wala pa rin pagbabago kahit one year na. Kaso dito lang talaga ako nabigo guys sa gamit ko monitor na A O C. eight thousand nga pala bili ko dito at wala pang three years na sira na. Siguro issue talaga to ng monitor kasi marami nga pala kami nakaranas nito. Kaya X na talaga yung brand na yan. So ito guys, nagtatry nga pala ako ng bagong brand na monitor. Malay natin guys, baka magpatayo pa ako ng computer shop. Kaya ayan, nagtatry pa ako ng bago. So ito naman A O C guys ay basura na nga pala to. Bilhin nyo na lang sa akin five hundred pesos sa inyo na to. Yung mga nilalaro nga pala dito sa computer shop ko guys, ito nga palang Crossfire. Tayaan nga pala yan guys, kung sino nga pala natalo, siya yung magbibigay ng pera. Pati nga rin ako guys napalaro dito. Kaya sa mga player ng Crossfire dyan, kapag dumayo kayo dito sa amin, mapapalaban ako. Kaya sa mga taga Cabuyao, dayo kayo sa amin. May mga player nga pala ako dito na pwedeng lumaban sa inyo. Syempre, isa na ako doon. So yun nga guys, masama nga rin pala yung panahon ngayon at parang uulan. Akala ko mawawalan ako ng player pero ayan, puno. Pero yun nga guys, tama yung pakiramdam ko kasi maya maya umulan. Pero kahit naulan nga pala guys, ay nagdadatingan naman yung mga player. Siguro ito yung mga baon nilang hindi ginasto sa school para may panglaro. Tapos si mama nga pala guys pumunta dito at may dala nga palang Jollibee. Kaya mamaya hindi na ako maghahanap ng hapunan. So yun nga guys, kamusta naman yung computer shop after ko nga pala mag-upgrade? Ayun, shoutout nga pala sa Pantech. Grabe yung pagka-disappoint ko nga pala dito sa headset nilang kulay puti. Imagine guys, tig seven hundred nga pala tong headset na to pero wala pang one week, sira-sira na. Katanggap-tanggap pa na isa lang yung masisira pero lahat ng binili kong headset na kulay puti sira. Buti na lang talaga na hati yung binili ko, limang itim at limang puti. Pero syempre guys, kaya nga rin ako nag-upgrade para mapaganda yung computer shop. Pero dahil sa kulay puting headset, parang walang pinagbago. Maganda naman yung sound eh, pero yung quality ng headset ang pangit. Kaya shoutout sa Pantech, itigil nyo na tong kulay puti dahil madidisappoint lang yung mga customer sa inyo. So kamusta naman yung kita ng computer shop after ng upgrade? So yung nagastos ko nga pala dito sa computer shop guys ay thousand. Sampung keyboard, sampung mouse, sampung headset, sampung RAM. Ginawa kong sixteen gig RAM yung computer ko. Para kapag naglalaro, walang lag. At yung mouse naman para tumagal yung lifespan para hindi na mag-double click. At yung keyboard para mapil nila yung mechanical keyboard. Blue switch nga pala to guys, kaya ramdam na ramdam nila yung pag-click. At syempre yung headset para quality yung sound. Para kapag nagsa-sound trip, buo, hindi sabog. So worth it ba ang pag-upgrade ko ng computer shop? Yes, kasi yung earning namin tumaas nga pala ng twenty to thirty percent. O dahil lang yon sa Grow a Garden.